Po na madumi, sir.
Tama lang madumi. Madumi na yun, no? Kasi labo na rin, no?
Tama lang yung madumi ilabas, sir, kasi ibig sabihin yun, sir, nilabas nung makina natin or nung langis yung mga dumi na nasa loob.
Oo. At saka yung mga ano kasi, yung mga, yung sa metal parts nung sa makina. At least, oo, unang change oil, nandyan yung mga latak-latak niyan eh.
Uh, unang change oil po kasi. Ito, may mga riba pa, sir.
Ayun, oh, gear oil, oh. Grabe, oh. May mga carbon-carbon, ano yun, parang alikabok, no?
Mm. Sa unang ikot po kasi talaga ng makina niyan, sir, nasa baba po kasi lahat ng langis.
Oo. So, oo, kaya nga.
Ngayon, unang mababanggaan talaga agad yung mga gear na nasa taas.
Ah, gearing, oo. Kaya importante talaga yung first, ano, engine oil. Ayan, ang dumi, oh.
Sabay yung ano natin, gear oil.
Gear oil at saka engine oil. Oh, ayan. So, first change oil natin. four hundred forty-one. May service coupon kasi tayo. Pangatlong service coupon na na yung ginamit ko. Yung first and second di ko nagamit, sayang nga eh. Kaya kayo gamitin nyo. So sa four forty-one na yan, kasama na yung ano, uh, fully synthetic na ano, na engine oil. Yan, engine oil. At saka yung gear oil natin. Ooh. Yan. So bigyan na natin si mekaniko para maumpisa na.
So sa part na to, tinatanggal na yung old uh, engine oil natin para mapalitan ng bagong engine oil. Nagbawas yung coolant natin, so kailangan natin dagdagan. So bibili tayo ng coolant. Yan.
So coolant two eighty-one, ilang liters to? one liter ba to? Oh, one liter siya. two eighty-one. Ah, sige lang ah. Kailangan natin ano, magdagdag ng coolant.
Balikan mo na lang yung
Ah, sige. Ah. Kasi kulang yung coolant eh. Ang laki ng bawas eh.
Sa part na to, so bubuksan na yung air filter natin. Tapos uh, pupunasan lang yan. So hindi siya pwedeng bugahan ng hangin kasi nga masisira yung dust adhesive. Yan. Ito, pakinggan nyo yung sasabihin ko dito kung bakit.
So, every sixteen thousand pinapalitan yung air filter. Kasi pag pinapalitan mo agad yan, yung gas adhesive niyan, sayang naman. Yun yung nag-iipon ng ano eh, dust adhesive. Yun, yun yung nag-iipon ng mga ano, ng mga dumi.
Ayos na ayos talaga mga mekaniko ng Honda.
So, sayang. Oh, lupit talaga <laughs> ng mga mekaniko ng Honda. Ayan. So, dito lang yan sa ano, Concepcion Service Center ng Honda Prestige. Yan.
So, ganun lang pala kapag ano. In, eh, iba kasi sa sasakyan kasi binubugahan eh. <laughs> So, dito pala, pabuti muna ng sixteen thousand. So, magkaiba pala. Yun. At least alam natin, di ba? So, binabalik na lang. So, yung gear oil at saka yung engine oil natin, inaano na. Pinadrain lang. So, spark plug yan. Paano tanggalin yung boss? Yung spark plug? Ah, dudukitin lang? Ah, dinudukot pala yan dyan. Ah, may lock pala dun sa, sa, sa loob, boss.
Oo, meron sir.
Yun. Virgin pa yan eh. Ah, loob pala yan. Andun pala yung ano nun, sa loob na loob. Medyo dulo pala yung spark plug. Ano pala gamit natin na spark plug?
Um, Denso sir.
Denso?
Denso. Ay, N G K yata ito sir.
N G K o Bosch o ano? Oh, N G K.
N G K. Tama, N G K.
Oh, itim na. Papalitan na ba natin to?
Hindi, every every ten thousand to one year yung ano sir.
Yan eh. Ah, every ten thousand to one year. Ba, tibay pala niyan ha.
Sir.
N G K. Talaga. Samantala sa X R M ko nung nakaraan, panay palit ako eh. <laughs> So every ten thousand to one year. Tagal ah, tibay. So medyo nakita nyo, medyo ano na eh, no? Nangingitim. <laughs> Pero meron akong spare dyan na Bosch.
Okay naman yung ano natin, no? Spark plug.
Okay.
Pinapasok na. So, binabalik na yung spark plug. Kasi kailangan din ano yun eh, uh, linisan yung spark plug. Punasan. <laughs> Yung mga carbon kasi yun eh. So, binabalik na.
Po na madumi, sir.
Tama lang madumi. Madumi na yun, no? Kasi labo na rin, eh, no?
Tama lang yung madumi ilabas, sir, kasi ibig sabihin yun, sir, nilabas nung makina natin or nung langis yung mga dumi na nasa loob.
Oo. At saka yung mga ano kasi, yung mga, yung sa metal parts nung sa makina. At least, oo, nung change oil, nandyan yung mga latak-latak yan eh.
Uh, unang change oil po kasi. Ito, may mga riba pa, sir.
Ayun, oh, gear oil, oh. Grabe, oh. May mga carbon-carbon, ano eh, parang alikabok, no?
Mm. Sa unang ikot po kasi talaga ng makina niyan, sir, nasa baba po kasi lahat ng langis.
Oo. So, oo, kaya nga.
Ngayon, unang magbabanggaan talaga agad yung mga gear na nasa taas.
Ah, gearing, oo. Kaya importante talaga yung first, ano, engine oil. Ayan, ang dumi, oh.
Bakit sabay yung ano natin, gear oil, tsaka.
Gear oil at saka engine oil. Oh, ayan.
Kasunod, kahit alternate na po.
Alternate na lang, oh.
Para kahit paano na monitor natin, sir.
Oh. Bay, nasa manual naman eh. Sa gear oil, ilang milyahe ba dapat?
Pwede po kasi talaga yun kahit ano, sir, pagsabay nyo kahit mag...
Ah, sabay na lang, no? Mas okay yung sabay na lang, no? Mura lang naman yung gear oil eh. <laughs> Tsaka yung engine oil eh. Kaya mas maganda sabay lagi. Para maganda yung performance ng motor natin. Kasi sa unang engine oil, kaya napaka-importante niya kasi nga yung mga metal, yung mga parts ng gear, ano, yung gearing natin, tsaka yung sa ano, yung sa mga ano natin, sa engine mismo, mga sa loob nun, nagkikiskisan yung metal to metal, kaya diyan napupunta yan sa oil natin. Kaya kailangan uh, five hundred pa lang. Ako ito nine hundred na kasi ito eh. Kasi nung umalis ako nung nakaraan four hundred eh, wala ring time. So so pagbalik ko, ayun, winaswas natin. <laughs> Ginala natin yun, almost ano na, nine hundred plus na, almost one thousand na. So yung coupon natin, ano, yung service coupon natin, ano, uh, yung first at saka yung second di natin nagamit. So yung third na yung ano, last coupon na yung nagamit natin. So yung kasama na yung gear oil at saka engine oil, uh, four hundred forty-one. Ayan. Pero yung service sa kanila na yun, uh, free na. Bali ang binayaran na natin yung ano, yung gear oil at saka engine oil na four forty-one.
Oo ba?
Ayun, nakita nyo sa resibo kanina. Tapos yung yung gear oil tsaka engine oil, yung four forty-one yun. Tapos yung coolant, two hundred eighty-one, one liter. So tatanggalin na yung ano natin, uh, So ano ba tamang level nung ano, coolant natin?
Upper and, upper and lower po kasi sir, pag bumawas ng konti sir, pwede natin dagdagan sir. Pagka sumobra, mas maganda. Tsaka hindi naman po agad bumabawas yung coolant natin sir.
Oo. So dapat ano lang, uh, sakto lang sa guhit ng max.
Pwede naman po lumagpas sir, kahit lumagpas.
Pwedeng lumagpas ng max, oo.
Tsaka hindi naman siya kagad bumabawas sir, puro circulate lang po siya sa makina, sa, sa radiator natin.
Oo.
Ah, refill lang pagka bumawas sir, refill lang sir.
Oo. Bagay, nakikita naman yan dyan. Nasisilip naman natin yan eh. Yung level niyan eh. Meron yan sa baba eh.
Sir, oh.
So ayan. Ano, okay na. So may matitira pa tayong coolant.
Ah, silipin mo na lang sir. Sa may gilid sir, dito sa may gilid.
Oo, ayan. Ayan. Ah, okay yan, oh.
Okay na sir.
Oh, okay na yan.
O, dadagdagan pa po ba natin?
Dagdagan mo na lang konti siguro.
Sige po.
Yung konting-konti lang. <laughs> Yan. So, screwdriver lang para hindi matapon. Okay na yan. <laughs> So, may natira pa tayo. Tayo, tayo na lang next time maglagay-lagay niyan. Monitor lang natin. Ingat mga boss. <laughs> Oh, oh, shout out, shout out. <laughs> Ingat na, ride safe ha. Marilaki na yan, Marilaque na. <laughs>
Oh, pag may ano yan, kita-kits na lang.
Oo. one two five to, di ba? Honda Beat. So na change oil na tayo. Ilang litro ba boss sa ano natin, sa engine oil?
seven hundred fifty milliliters.
Ah, seven hundred fifty milliliters. So may natira pa konti, no?
Opo sir.
Ayun, seven hundred fifty milliliters, may natira pa konti. So gear oil na tayo. Ah, ayun pala oh. Easy lang pala oh.
Mabigat pala ang sir.
Oo, mabigat. Ay, oo, pwede. Oo. Pero, oh, maliit nga siya. Ito kasi mataas oh.
Yung height lang ang binago.
Oo. Yun oh, easy. Kaya kaya yung i-D I Y yan. So, hinigpitan lang yung ano natin, yung yung bolt ng engine ano, ng uh, ng makina natin, ng engine, hinigpitan lang.
Tama! Ano niya? Yung higpit, yung higpit.
Yes, sir. Tama lang po. Tapos tama lang din yung butas.
Tama lang.
Minsan kasi may ibang butas, sir. Para dito, sir, oh, yung sa drain plug nyo, may, may, meron pong di siya sumasakto, sir.
Ah, oo.
Eh.
Oo, kaya nga.
Medyo nakatago sa ano niya.
Oo. Ah, pero ito, sakto lang. Ah, saktong-sakto, oo.
Sakto, sakto.
Kasi minsan kasi yung butas hindi sumasakto.
Plus two thousand kilometer naman po.
Next, change oil.
Ah, uh, bali two nine, pwede na po yan, sir.
Ah, two nine.
Oo.
Ah, okay. So, matagal-tagal pa, no?
Opo. Yung settings kasi ng mga ano, yung mga A D B, P C X, sa six thousand kasi yung sa ano nila, sa oil change, bago lumabas, ayun oh, sa kanya, bago lumabas yung oil change na forty-three thousand, ay forty-three thousand, sorry, forty-three kilometers na nalalabas na sana yung oil change na yan.
Ah. Ah, port. Ah, okay.
Kaya di siya lumabas. isang libo dapat lalabas yan eh.
Ah, lalabas na, oo.
Kaya forty-three, tinan mo sir ah.
So, paano mo na, ano yun, napindot? Double lang?
Ayun oh, forty-three plus fifty-seven, di ba one thousand sir.
Ah, oo, dapat, oo. So, one thousand lalabas na dapat.
Lalabas siya dapat na one thousand, oo sir.
Naunahan ko lang.
Oo, naman lang. Ba, pero lahat ng settings talaga na P C X tsaka A D B one sixty sir, isa lang, lumalabas sila.
Every one thousand.
Parang six thousand sir eh, hindi yung ano niya, hindi naman sir, six thousand mag-aano dyan, mag-a-appear dyan yung six thousand.
Ah.
Ayan sir, six thousand.
Ah, okay. Susunod. Ano yun? Paano mo pinindot yun?
Double long press lang po dito sir. Tapos, pag nakapatay, double long press, tapos isang click sa kaliwa, tapos yun, makaset lang po.
Ah, double long press. Ah, okay. So, kapag nakapatay, double long press, tapos isang click sa ah, kaliwa, kanan.
Tapos, isang click sa kaliwa. Kaliwa, opo.
Ito, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa po.
Uh, double long press, tapos isang click sa kaliwa. Pero kapag nakaganyan ah, nakapatay ba?
Nakabukas.
Ah, nakabukas.
Ah.
So, kailangan nakabukas o nakapatay?
Nakapatay po muna.
Ah, nakapatay.
Tapos, long press niya na po agad dito.
Yan. Ah, okay. Sige nga. Oh. Yan.
Ah, wait lang, sorry, sorry.
Oh.
Ulit.
<laughs> Ah, naka-long press na.
Long, naka-long press na sir, ah. Tapos ito, bago buksan.
Tapos, ah, okay.
Ayan, magbiblink na siya, sir.
Magbiblink siya, oh.
Ah, isang pindot dito, sir. Ay, long press, isang long press para dito sa right side ko, sir.
So,
Oh.
ah, right side.
Ah.
Oh. So, sabay muna. Tapos, long press sa right side.
Opo, para mawala yung...
Oh, pero bago mo ibuksan to, naka-long press na.
Opo.
Ah, yun. So, lalabas siya, forty-three, one thousand, tsaka yung next na change oil, six thousand.
Oh, mali po kasing ano niya, mas maganda po. Kayo na lang po mag-a-adjust sa kanya. Kung baga yung langis yung fully synthetic plus two thousand kilometer, bali two nine next po next.
Mm, tama, tama. Oh. So, so two nine next. Oh. So, doon tayo magbe-base sa, ano, sa kilometer reading, hindi doon sa panel natin.
Kilometer reading na lang. Opo.
Ma, ano yan eh, <laughs> malilito tayo.
Opo, mali.
<laughs> Doon na lang sa ano sa sa, sa, sa oil natin. Ilang ilang kilometers?
Ilang six to ten thousand kilometers po bago linisin.
six to ten thousand bago to linisin.
Bago linisin. Sa loob po na ng six to ten.
O sa loob sa loob ng
six thousand to ten thousand kilometers. Pwede nyo na po siya ibalik.
yes. Yan, six thousand to ten thousand kilometers tsaka lilinisin yan. Ayun, alright. Hanapin niyo na si Nico, pakabit kayo ng ano ng skid plate ha. Ay, easy easy lang. Saglit lang. Wala pa five minutes. <laughs> ah, ah, hindi ba?
Hindi lang sa five minutes. Sakto lang.
<laughs> Ah, sakto lang. <laughs> Okay, extension, no?
Ako.
Thank you. Naku, umulan pa ng malakas, oh. Thank you, Boss Nico. Ayos na yan. Pwede na uli mag-rat-rat.
Ah, umulan. Ayan o, dito lang to, malapit sa Petron. Ayan. So dito rin kasi natin kinuha si ano si Atake. Tignan nyo naman oh, naka-glass coating oh. Mga seven months na yan oh, kintab pa rin oh. Tsaka hindi ko pinipressure washer yan, hindi ko rin sinasabon yan. Hose-hose lang yan. <laughs>